Maaring magtambal sa 2028 presidential race, napakaaga ano, sina Vice President Sara Duterte at Senator Robinhood Padilla. Yan ang fearless forecast ni dating Presidential Chief Legal Advisor Salvador Panelo. Ayon kay Panelo, kabahan na ang lahat dahil ang Robin-Sara tandem ay maituturing na the team to beat sa 2028. Sa panayam ng DZRH Damdaming Bayan, binigyan din ng batikang abogado na hindi dapat maliitin ang kaniyang sapantaha dahil lahat ng posible maaring mangyari sa larangan ng politika.
Sara Robin, yan ang unbeatable team.
Mhm.
Wala yan, wala. Yung mga ano ngayon, yung mga pumupostura, wala yan.
Mm. Hmm.
Tapos gusto pa nilang impeach si Sara. Sabi nga ni dating Presidente Duterte the other day sa programa niya, oh, sige gawin niyo, matutuwa ako.
Mm.
Oh, lalong mananalo yan.
Mhm.
<laughs> Pagka-presidente, pag ini-impeach niyo.
Mhm.